Bakit kaya hindi nagsasign of the cross sa mga kapatid nating anti-katoliko? Panorod pa natin ang naging sakot ng kapatid natin dito. Unsa man ang tao nga dili mangurus. Ang tao nga dili mangurus, iyawa. Nga naman. Unang Korinto, Kapitulo 1, Versikulo 18. Ang cross, binuang alang ni adtong tao nga nangalaglag. Apan, kanamong ginalawas, gahong kini sa Diyos. nang ang yawa dili gina mangurus gahuman si Dios ang krus mao nang mga katoliko inik sign of the cross sa ngalan sa bahan sa anak ug sa espiritu santo suko so, kayong mga dili katoliko <laughs> mao na mga kaisunan nga tinaw kayo klaro nga andi mangurus yawa ay mahadlok sa gahom sa Dios mao nang kaming mga katoliko isag asa mi paingon mo sign of the cross then me ay hey, ang sign of the cross, ang sangalan sa mahan sa anak o sa ispeto Santo, gahong kini sa Diyos. Kay hey, ang cross, di pa si Garbo ni San Pablo, sumala sa Galatia, Kapitulo 6, versikulo 14. Ang cross, iya ni pa si Garbo. Kinsarami ng pa si Garbo sa cross, ang simbahang katolikura. Kaya hey, atong mga kaisunan nga mga dili katoliko, mga anak sa yawa. Kaya hey, nga naman, dili mga Amen. God bless. Ayan, so yan pala yung dahilan kung bakit din sila nag-sign of the cross. Ano po? So ano man po ang mga dahilan, ang sign of the cross po ay malinaw po na nakasulat sa Biblia, no? Sinasabi nga po ni San Pablo nang salitang cross ay kapangyarihan ng Diyos sa atin na naliligtas, no? 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Kaya po na sinasabi ng kapatid natin. At ang cross po ay naging simbolo na po ng mga kristyano. At ito po ay dahil tayo po ay tinubos ni Kristo mula sa epekto ng ating mga kasalanan sa pamamagitan po ng kanyang cross. Romans 5.8-10 kaya para po sa kay San Pablo, ang krus lamang po ang tangi niyang maipagmamayabang. Galatia 6.14 At ito nga po ay ginawa ni San Pablo hindi para sa kanyang kapakanan. At ito po ay ginawa ni San Pablo hindi po para sa kanyang kaparaanan lamang. Ngunit kahit tayo po ay kanyang hinikayat na nagawin din po ito. Kagaya po ng kanyang sinasabi, mga kapatid, magkaisa kayong tumulad sa halimbawang ipinakita ko sa inyo. Kung si San Pablo po ay pinagmamayabang ang krus ng ating Panginoong Isokristo, eh dapat rin po tayo mga katoliko, mga tunay na kristyano, ay ginagawa rin po ito. Kaya pansinin nyo po, kung si Apostol Pablo ay pinagmamalaki po ang krus ni Kristo, dapat lahat tayo mga kristyano ay ginagawa din po ito. So yung mga hindi pala nagsasagawa ng sign of the cross ay, ay hindi gumagaya sa kay Apostol San Pablo. 'di ba? maging tanong po ito ng iba. Dapat ba sa sign of the cross lang dapat ipagmalaki ang cross ni Kristo? Well, ang sagot natin dito, kung hindi po sa sign of the cross, sa papaanong paraan kaya natin gusto ipagmalaki ang cross ni Kristo? Dahil kung gagawin po natin ito sa pag-ukit ng mga ribulto ng cross ng ating Panginoong Isu Kristo, ay ayaw pa rin ng mga ito. Kung gagawin po natin sa pagtatatak ng cross sa noo, ay ayaw pa rin ng mga ito. Kung gagawin po natin sa prosesyon upang makita po ng tao na ipinagmamalaki natin ang krus ni Kristo, ay ayaw din po ng mga kapatid nating anti-katoliko. Kaya sige, sa papanong paraan kaya dapat ipagmayabang ang krus ni Kristo bilang tugon sa sinasabi ni San Pablo? ba? Diba? Bago sana nating batikusin ang pagsagawa ng sign of the cross, marapat lamang sigurong sagutin muna ang tanong na ito. Sa papanong paraan ba dapat gawin ito? Dahil kung wala naman po tayong konkretong sagot patungkol po dito, sa so, mga katuwid, tama at biblical po ang pagsasagawa ng sign of the cross naming na mga Katoliko. 'Di ba? Ayan po mga kapatid, sana po ipahalagaan po natin ang pagsasagawa natin ng sign of the cross. Bilang isang tunay na katoliko, ipakita po natin ito, ano man po ang ating ginagawa sa pagsisimula man po ng ating araw, sa pagsisimula ng ating mga panalangin, bago po tayo kumain, kung ano man po ang ating ginagawa. Pagmalaki po natin ang cross ng ating Panginoong sa Kristo sa pamamagitan po ng pagsasagawa ng sign of the cross. Maging isang tunay na katoliko, sa salita at sa gawa, maaari nyo rin po ito ipakita sa pamagitan po ng pagsuot ng ating Catholic T-shirt na available na po para sa inyo. Muli po, this is Mr. Cures Catholic. Sama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Prodeo yo, Eclasia. Sa Diyos po ang lahat ng kapuriyan. Hello, isang magandang araw po sa inyo. Uno pala si Brother Arthur Guarnes isa pong spiritual lay collaborator ng Archdiocese of Baro uh, ilan ninyari po namin kayo dito na manood, makinig uh, dito kasi sa ating uh, channel, marami po tayong tinatalakay dito ng mga bagay-bagay tungkol po sa kalaman natin sa Catholic faith lalo-lalo na to pagdating sa spiritual uh, manifestation ngayon uh, marami tayong mga katanungan sa buhay na minsan mahirap sagutin uh, kung maari po sana uh, ipagsangguni din kayo dito manood at magkipagdala kasi baka dito niya rin matutunghayan yung mga kasabutan na kailanganin nyo sa buhay. Kaya inanyaan po namin kayo dito na makinig, manood, makilahok. Maraming salamat. God bless you.